Mayroon ng tsansa ang Pilipinas na makakuha ng medalya ngayong Asian Games na nagmumula sa rowing team. Ito'y dahil pasok na sa final round ng veteran rower ni si Joan Delgaco sa women's single sculls event. Gaano nga ba kaposible ang medalyang ito para sa national team? Yan ang inalam ni Kay Asuncion ng PTV Sports.
Pasok sa Final A round ng 19th Asian Games ang Philippine rowing team member na si Joanie Delgaco. Sa kanyang pambihirang sagwan sa semifinals ngayong araw sa Fuyang Water Sports Center, ikalawa mula sa anim na kalahok ang pinagkasyahan ni Delgaco sa women's singles sculls event with 8 minutes and 18.30 seconds record. Kasama niyang nagkwalipika sa sumunod na round ang top rower na si Shiho Yonekawa ng Japan at third placer Wing Leung ng Hong Kong.
Leading siya from first 750 against Japan. So sabi naman niya, 1,000 saka lang lumampas sa kanya yung Japan. Tapos sabi niya, pinantay na lang daw niya yung sumunod sa kanya na pang third and fourth. Yun na lang daw ang kinokontrol niya. Pero tinanong ko sa kanya, kaya ko bang dagdagan yung performance mo na yan? Ay, oo, coach, sabi niya. Pinauna ko na lang yung Japan.
Ayon pa kay National Team Head Coach Edgardo Mayrina, sa pagpasok ni Delgaco sa medal round, bronze o fourth place finish ang pinakaposibleng maging resulta ng huling sagwa ng 5'5" rower na si Delgaco. Ang mga matatangkad na rower ng China, Uzbekistan at Japan ang mga nakikita ni Mayrina na magiging malaking challenge sa podium dream ng kanilang koponan.
Every strokes talaga yan, huwag magpapabaya kasi pag once na nagpabaya ka, 1, 2 strokes, 3 strokes, nagpabaya ka, talagang mabibiyahin ka talaga pag ganito ang labanan. So talagang pag ganitong final, talagang matibay talaga, talagang yung nga, <laughs> ubos yung ubos ang labanan talaga. So kailangan magiging smart lang siya, kaya niya sustain yung power niya from the start to the finish.
Samantala, sa final B round naman ang susunod na laro ng Tokyo Olympian na si Chris Nevarez matapos ang kanyang fourth place finish kanina. Magaganap ang medal round sa singles sculls event sa September 25 ng umaga. Kay Asuncion para sa Bayan.